Ito yung time na mukha lang akong kalmado kapag nakikipag-usap. Pero ang totoo nun, anytime susuntukin ko na si Paye sa mukha.
Hindi napigilan ni Toni Fowler na mainis sa pag-iinarte ni Paye Galang habang patuloy ang kanyang pagpapagaling sa kanyang tahi mula sa rhinoplasty procedure. Sa kabila ng pag-aalaga ni na Toni kay Paye simula nang makauwi ito sa bahay, ay nagawa pa ni Paye na magsumbong kay Papi ng saloobin nito kina Toni. Ipinaabot naman ni Papi kay Mama Mari ang mga bagay na inirereklamo ni Paye gaya na lamang ng pagtama raw ni Toni sa kanyang ilong na wala namang katotohanan. Pinipilit pa raw siyang gumaling agad para makapagtrabaho at maisama sa content. Pinagbabawalan din raw siya ni Toni na kausapin ang kanyang ate. Napagsabihan rin ang kasintahan ni Paye na si Kiana sapagkat ipinaparating nito ang kahit na maliliit na bagay kay Paye na dumadagdag pa sa stress ng taong dapat na nagpapagaling. Kaya ang ginagawa ni Paye ay tumatawag kay Papi upang magsumbong, na ikinabahala naman ni Papi dahil kung makaiyak raw si Paye ay parang mamamatay na. Hindi raw maganda para sa nagpagawa ng ilong ang umiyak at kailangan itong iwasan. Ngunit dahil sa nai-stress si Paye at nairita kay Kiana ay mas lalo itong napapaiyak. Naiintindihan raw nila kung masyadong sensitibo si Paye sapagkat napagdadaanan ito ng karamihan sa nagpapaopera at natural lamang ito. Ngunit ang hindi maintindihan ni Toni na sa dami ng tao sa kanilang bahay ay bakit hindi makuha ni Paye na sabihin ang kanyang nararamdaman at mas pinili pa nitong pag-alalahanin si Papi na alam naman niyang buntis. Ani Toni ay masyado ng sobra ang pag-iinarte ni Paye. Ginawa na niya ang lahat ng paliwanag sa maaaring niyang maramdaman at gawin matapos ang operasyon, ngunit maliit na bagay ay pinapalaki nito. Dahil dito ay pinapili si Paye kung nais ba nitong sa bahay muna ng kanyang ate Papi nang sa ganun ay araw-araw niyang makasama ang kapatid at makapagpahinga siya dahil tawag naman siya ng tawag at hindi na muna niya makikita si Kiana na kinaiinisan niya. Ngunit mas pinili ni Paye na kina Toni pa rin magpagaling dahil sa ayaw rin daw niyang ma-stress ang kanyang ate sa pag-aalaga sa kanya, lalo na't buntis ito. Ito raw ang sinasabi ni Toni na mas mainam na limitahan muna ng magkapatid ang komunikasyon nila sa isa't isa at magkaroon muna ng space nang sa gayon ay mas mabigyan ni Paye ng atensyon ang kanyang pagpapagaling. At maiwasan na maging emosyonal si Paye. Hindi na napigilan pa ni Paye ang emosyon at todo iyak ito sa naganap na komprontasyon. Saad naman ni Toni ay atensyon ang nais ni Paye, kaya mas itotodo pa raw nito ang kanyang iyak at pag-iinarte. Minabuti ni Papi na pumunta kina Toni upang sunduin si Paye, ngunit muli ay mas pinili ni Paye na manatili sa bahay nila Toni. Ani Paye ay ayaw niya sa bahay nila Papi.
Ang nais lamang raw niya ay makausap ang kanyang ate dahil noong mga nakaraan ay hindi sila nag-uusap ng kanyang ate dahil sa hindi pagkakaunawaan, kung kaya ngayon ay mas nais niyang nakakausap si Papi. Dagdag pa niya ay hindi siya basta-bastang nakakapagsabi kina Toni ng kanyang saloobin sapagkat may mga pagkakataon na wala naman sila sa bahay at hindi siya komportableng magkwento sa ibang miyembro ng pamilya, kaya pinili niyang sa kapatid maglabas ng sama ng loob. Ngunit inamin niya na mali ang ginawa niya sapagkat nagbibigay siya ng stress sa kapatid na buntis. Saad naman ni Toni ay pamamanipula ang ginagawa ni Paye na parang siya pa ang naging biktima, samantalang pagtalikod ng kanyang ate ay si Papi ang nagiging masama at pag nagsumbong naman siya sa kapatid ay si Toni naman ang nagiging masama.